Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Diyos ko po, Rudy! Ngayon, nasa bubong si Ka Jerome. Pinalitan niya ang sirang bubong. Sinira ito ni Christine noong isang taon. Yun ang bagyong di ko makalimot-kalimutan. Diyos ko po. Nakakatakot. Sobra. Yung bahay na tinitirhan namin noon, naku, nawala ng bubong at pader. Buti nga may natira pa at doon kami sumilong. Yung time na yon, nay, ayoko nang balikan. Anyway, bumalik tayo kay Ka Jerome. <laughs> Ano ba yan? Paiba-iba kasi ng kwento o eh. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Nag-exercise nga pala ako. Itinapak ko sa lupa ang mga paa ko. Magandang exercise daw ito. Yung mga ugat natin sa mga paa, sa talampakan na tulog, magigising. First time kong ginawa ito. May nakapagsabi sa akin kahapon. Kaya mga kalabs, sinubukan ko. Araw-araw ko na itong gagawin. Sa umpisa, masakit. Di ako gaanong makatayo, na out of balance ako. Tumutusok kasi ang mga bato. Mas maganda raw iyon. Kasi mararamdaman ng lupa na kailangan ko ng help nila. Diyos ko po, Rudy. Pati lupa at mga bato, kinakausap mo na, Ka Labs TV Vlog. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo nagpapaalam. Bye-bye!
Sakit.